Good evening, guys. Gagamutin ko ang mga mata. Ay, gagamutin. Hugasan ko lang yung mga mata ng mga kittens. Diri na pon kan kay atong trapuhan na inyong mata. Trapuhan na nato ng mata. Yan, guys. Oh. Yung mata nila, nagmumuta, nagluluha. Kawawa naman. Bunjo, dito, sulod, sulod. Bunjo. Kawawa naman. Mahubag ang mata nila. Parang na-allergy din dagway ni. Nangyayay man ang eyes niyan. Yayay, yayay. Limpyuhan nato ang mata. Para matanggal ang yayay. Diri na, Oreo. Sunod na ikaw. Dili mag ano. Dili pa nga. Di pa human, di pa human. Di pa human. Napay, napay gamay, napay gamay. Di mga mrasa. Di kapoy na dagway. Gamay na lang, gamay na lang. Yung mga mras. Mantay si Mina, may mugod, uy. Gamay na lang, gamay na lang. Oh, very good. Nang behave-behave naman yan. Ang ilong, ang ilong. Kay ano na yan ah. Para na yung clown. Oh, Oreo. Punkan. Ali na, ali na. Kay limpyuhan ang mata. Limpyuhan ang mata. Sino to? Si Hansel. Ah, si Hansel. Ah, di man kaayo ni si Hansel. Maayo ra man iyang mata. Oh, pero limpyuhan nato ang mata, no. Lukewarm ito, guys, yung tubig. Ay, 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 ay. Dili, dili, dili. Gamay ra, gamay ra. Diri ra sa kilid ra. Sige na, human na. Mocha, ikaw na pod. Mocha. Mocha, di na natrapuhan ng tissue para mamala. Mocha.
Mocha. Ali na, ali na. Ito na po. Limpyuhan na ng mata. Limpyuhan ra ang mata. Oh, ayun oh, sa mga guys. Ay, hindi na yata nakikita. Okay. Hubag kaayo ang mata niya. Wala na, wala na. Wala na. Oh, isa pa, isa pa. Ay, nag-atching na. Sige na, sige na. Jutay na lang, jutay na lang. Diri ra daplin, daplin ra. Ay, sus, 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 sus. Gamay na lang, gamay. Na, very good. Kani na lang.
Hugas sa iyong kamot mo ha.
Oo. Sige, masa ko ron. Sige na. Si ano na lang, Oreo. Oreo! Oreo! Asa si Oreo? Asa si Oreo? Ay, nasa box yun. Natulog na kanina si Oreo eh. Ay, tulog na si Oreo. Oreo, ikaw na po. Dali na. Ay, wala na ang cotton bud. Tissue na lang. Tissue na lang tayo, Oreo. Kay, may cotton bud doon. Madumi naman ang kamay ko. Di na ako pwede magkuha. Ali na, Oreo. Ito si Oreo. Busog-busog, oh. Ay. Ang dami nakain ni Oreo, ah. Busog-busog, ah. So, hello guys. Kawawa ang mga baby na yan. Na, buti pa si Oreo kay Butan. Yayay man kaayo yan. Yayay kaayo. Trapuhan na to, Oreo, no? Basa-basa ra ni, lukewarm ra ni. Oh, nigawas na kaayo diay ng mata. Nihubag jud diay kaayo ang mata niya. Bakit kaya ito? Kalusog-lusog niyo pa nung isang araw. Ha, bakit ba? Ano ba naamoy niyo doon sa pinuntahan niyo? Kawawa naman ang mga baby na yan. Mapalit og tambal. Kanus-a ra ni, no? Kaniha ra ni maga. Wala na, wala na. Sakto na. Sige na. Doon na. Dula na mo.
Tabi. Tabi, tabi. Thank you for watching, guys. Yun lang ang ano ko sa aking mga alaga. Nanghubag ang mata nila, kawawa naman sila.